Sa iba pang balita, ipinakilala sa isang food expo ang kahalagahan ng Korean red ginseng, labis at walang kontrol sa pagkain. Para sa detalye, balita mo kami, Dina Pagibitan.
Likas na sa ating mga Pinoy ang pagkahilig sa pagkain. Yun nga lang, minsan nakakaligtaan na nating alamin kung healthy pa ba ito o hindi na. At ang resulta nito, marami sa mga Pilipino ang tinatamaan ng mga sakit tulad ng high blood, diabetes, obesity at marami pang iba na ang pangunahing dahilan ay ang pagkain ng hindi tama. Dahil dito, ipinakilala sa mga Pilipino ang isa sa mga sikat na herbal medicine sa Korea, ang Korean red ginseng at ang mga produkto mula dito.
You know, the Filipino, we eat too much fats, di ba?
Yeah.
So the cholesterol, more on high blood, so it lessens memory.
Yes. Memory. Memory. Yes.
Ngunit ano-ano nga ba ang magagawa ng red ginseng sa ating katawan, maging Koreano ka man o Pilipino?
It lowers down the cholesterol in your body, gives stamina, so it's good for your health. Ah, if you drink this one, your body circulation, the blood is good. Actually, it's an energy drink for everybody.
Aminado naman ang pamunuan na karamihan sa kanilang mga parokya mga Chinese tulad na lamang ni Dexter Chan.
Pero siguro sa ordinary na tao, masyadong malakas yung yung flavors niya ba. Ayun, um, meron siya yata siyang effect sa katawan eh, kasi may ginseng siya eh.
Sa kabila nito, umaasa sila na makikita rin ng mas maraming Pilipino ang gandang maidudulot ng Red Korean Ginseng bilang health and wellness conscious na ang mga Pinoy. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Dina Pagibitan.